Oh, tatlo.
Tatlong pirasong agot.
Tatlo. Meaning ng iba, I love you.
Mahusay talaga. <laughs> Napakalamig sa dagat, umulan.
Ang uwi mo naman, may kayakap ka, pre.
Sino? Si Tukmol. <laughs>
Hindi ko katulad.
Oh, umulan-ulan mga idol, nakahuli pa kami ng higante.
Oh, malaglag.
Kamahulog. Oh, ano ba ere?
Laki, laki oh.
Halimaw. <laughs> Laki naman.
Ballpen! Ballpen daw ata, eh. Ah. <laughs> Di ba pilot?
Napakasakit makatibo ng isdang ere.
Malagnat ako pag ako eh.
Laki naman. Ilang kilo kaya yan?
Nasi. Mga tatlo siguro.
Tansya mo, 3 kilo.
Mahigit. Walang apat eh.
Mga 4 na kilo siguro. Laki. Higante. Oh, may model pa tayo.
Pogi naman ako. Sabi.
<laughs>
<laughs> Ah, si Alden.
Ah.
Oh.
Laki. Ay naman, nakahuli pa kaming halimaw.
Sariwan-sariwa, pulang-pula hasang. Talagang dyan galing sa lambat.
Ayun oh. Lapis. Eh, marayray na rin kami nakatanggal na agot. Ayun. Tapos nakatanggal na rin ako rito mga idol.
Kaya mailagay pare.
Oh.
Sa timbangan meron.
Kaya din malagay.
Yo.
Saka tumalon. <laughs> Ay, hindi kasya sa timba. Oh.
Puta nga pala, hindi nga pala kasi sa timba.
Hindi kasya sa timba.
Ituwid mo kaya? Ayo!
Yun. Oh, mga umuulan, napakaginaw. Sakripisyo na ako sa cellphone ko kahit nababasa. Oh.
<laughs> Sarap na may kayakap. Maginaw.
Ganito kahirap yung buhay. Napakalamig sa dagat. Tinitiis namin. Makahuli lang ng isda. Oh, tutuloy na muna yung pamamandaw.
Ito na yung isdang gagawin tuyo.
Oh.
Tunsoy. Halubaybay sa Bataan.
Oh, game. Diretso na kami. At lumalakas yung ulan. Basa na yung cellphone ko. <laughs> Baril ba? Napakahirap tanggalin ng isdang ere. Mabusisi. Matigas kasi likod.
Pero yung iba, gustong gusto, matigas. Bakit kaya?
Yung likod. <laughs>
<laughs> Hindi, pag nagkukwento ay kapitbahay, mga babae, sarap ka ng matigas. <laughs> Ah, didinig ko lang naman.
Sila Marites.
Kiss. Kiss sabay hug.
<laughs> Mahusay talaga.
Maginaw eh. Kiss sabay hug. <laughs> Uy, nako Diyos ko. Ano ba yan?
Matigas na yagogot.
Paborito nga ng mga marites na babae. Matigas. Pasko na naman.
Sinlalaki ng arroyo.
Maginaw na sa dagat, mapangkayakap.
Para kami nananggal ng arroyo.
Hanap-hanap kita. Huh, tanggal din.
Ayan, aming area. Puro agot na puti. Nalaglag pa yung cellphone. Ah!
Diyos ko po ay nang
Lipat na lipat. Ito. Tsaka rin sa akin, oh. Yung higante. Ay. Ito na area namin kanina, oh. Ayan, malaki yelo. Ubusin muna natin. Tingnan nyo kung gaano kalaki nadali namin. Laki. Ayan, hindi ka nakasobre buntot sa cooler. Hindi maitatakip yung ano. Jumbo. Laki, lapis. Nakatagal ng isang malaki si Rostom. Oh.
<laughs>
Pinakamalaki sa lahat ng natanggal naming agot ngayon. Oh, jumbo.
Jumbo.
<laughs>
<laughs> Jumbo nga. Oh.
Jumbo, jumbo. Pero na may akin.
Namili tayo eh.
<laughs> Oh, kulimlim.
<laughs>
Buti huminto ulan. Ginaw na ginaw na kami kanina. Yun, ang pangatlong area namin. Ito na, oh. Malaking agot. Oops. Ilabas mo nga pare ito ayos. Pauwi. Magulo yung tali namin. Ayan. Inang, inang.
Diyan ko lang kakalagay.
Ay, nako. Sali na natin dito. Yung isang isda namin, hindi magkasya rin yun. Kalaki. Ayun, ngayon pa lang. At naliligo na si Rusto. May masama na na may balak. <laughs> Balak na naman umuwi.
Let's go, pare.
Let's go na raw. Eri huli namin. Pagaw pa ko yung cooler. Punong-puno. Nakahuli pa kami isang higante oh. Pating. <laughs>
Parang dilis eh. Hindi kaya dilis.
Laki naman. Eh, hindi kakasya sa cooler. Sobra pa yung buntot. Nakalabas. Hindi mapapasok sa loob.
Parang dilis. Di, lapis po yan. Tawag yan, lapis. Sa Amerika, ballpen.
Mahusay talaga.